Ayan, nandito tayo. Magdi-deliver tayo ulit ng bag mga idol. Kumusta? Andyan si Boss Philip Vlog. Ayan. Yung mga di-deliver natin. Papunta tayong work mga idol. Idadaan lang natin mga deliver natin. Kumusta dyan mga idol? Kumusta? Medyo mainit na. Alas, alas sais pa lang. six forty. Sobrang init na mga idol. So what's up? What's up? So kumusta kayo dyan? Good morning, good morning. Dito ulit si Boss Philip Vlog. Diba? Di-deliver tayo ng business nating bag mga idol bago pumasok. Umaga pa naman, six thirty, six, umaga pa, six thirty A M pa lang. Wow. Yan yung bag mga idol. Tapos yung mga ano, pouch, crochet. O, diba? So what's up mga idol? Come on. Game. Okay, alis na tayo. Ayan. Don't forget to subscribe to my channel mga idol. Boss Philip Vlog. Like and share. Thank you so much. Ayun.